Morning. So, andito na naman po kami sa pwesto. Magbababa po ng yero galing sa ano, Bulacan, galing po sa planta. So, yung yero po na ibababa namin is galing po sa planta ito. February one po, ah, ngayon kami nag-start. So, hindi pa nag-start. So, ngayon lang ibinaba yung ano, yero. Yero pa lang ba 'tong binaba ni Jonas? Yero pa lang?
Yero tsaka parang mga adi ko ano kung yero tsaka parlin, adi ko ano eh. Bakal nga ba ano nga daw.
Yero at saka ano yata eh, tubol, mga ganon, oh.
Si Parlin, mga
Yan pa lang po muna yung ibababa dito.
Ano ka?
Alas dos daw ng madaling araw sila umalis, pina-Prince eh.
Favorite color mo pala yung truck ni ano Tito Jonas eh.
Oo, green.
Oo.
February one, no? February one.
Ano meron sa February one?
Ayan.
Ngayon?
Mm.